Good morning everyone mga idol. Panibagong video na naman tayo ngayon. So alam niyo ba kung saan tayo pupunta ngayon? Pupunta tayo ng Cebu. Ha? Sa Cebu tayo magpunta mga idol dahil doon sa Cebu sa may Robinson, magpakabit tayo ng DOT na sticker. Ha? Yan, ganyan kalegit ang ating rent-a-car dito sa may Cebu. So sa mga gusto pumunta ng Cebu mga idol, i-remind ko lang sa inyo ha. Pag pumunta kayo ng Cebu, mag-comment na kayo dito sa ating comment section sa baba. At ito ay legit. Gaya niyan, magpakabit kami ng sticker sa DOT. So kailangan pag nakasakay kayo ng rent-a-car dito sa Cebu, mayroong sticker na rent-a-car siya at saka may DOT. Parang sigurado na pag kayo ay mag-tour, walang kaaling-aling. So ang tour nyo ay matatapos sa tamang oras. Kasi pag makasakay kayo ng walang sticker, <laughs> sigurado pag nahuli, tapos ang tour nyo, tapos pati ang bayad nyo. So let's go, samahan nyo ako mga idol, sa Cebu tayo ngayon. Alright mga idol, nandito na kami sa mismong loob. Nandyan na yung mga sasakyan at nandito yung office personnel natin, si Ma'am Jisan Fernandez.
Hi!
Walang ibang maganda kasi siya lang nag-iisang babae doon.
Siyempre! Of course!
Ayan. At nandito yung mga kasama natin nagwagapuhan.
Mga gwapo sa checker.
Yung sa akin, wag na lang. Wag na po. <laughs> At nandito pa sa likod, ayan, nagtago, wag ka magtago, makita ka na yung chicks, ha? <laughs> So what's up mga idol, nandito na tayo sa may Robinson, sa may Cebu. So ngayon, tatanggalin natin to. So sinasabi ko sa inyo mga pag pumunta kayo sa Cebu, ha, legit na legit yan. Magpapalit tayo ng, ano tawag dito sir? DOT.
DOT sticker.
So tatanggalin natin yung DOT sticker. So parang hindi kayo ma-prank pag pumunta kayo dito. Dito kayo sa rent-a-car, sa mga check cars, yan, puntahan nyo. Eto, napakasimple oh. Oh. Yan. So yung camera natin yan, si Kagawad yan ha. Tatakbong mayor yan ng Moalboal. Sana!
Naabot naman ang sticker na tani niya.
Smile everyone.
Alright.
May Sir, what's up yo?
Oy!
What's up, sir? Lo! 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 Mga idol, hindi ma-complete ating vlog pag hindi natin kasama ang ating kaibigan. Wow! So, nakalang scatter tayo.
Oh, scatter.
<laughs> Wala na, wala na.
Wala na.
Wala na. Maya na lang.
Mamaya na lang kay.
<laughs> Ayan. Ayun. So, mababa natin video ha. Ikaw dong, dili ka magtampo-tampo dong, kana wahi man ka dong.
Yata na sticker na dai mo.
Oh. Human nami dong magtampo-tampo.
Ibalik na ay way.
Magtampo-tampo ka dong. Aw.
Balik. Balik na ina si Ma'am. Kasi nga na tong mo kuha na tong duty.
Ma'am Jisan.
Ma'am Jisan, no? Balik kay wa ko kasugod.
Ay dili dong. Ay imo mo na sa dong. So mag-shout out lang kasi mo uyab.
Ah, shout out ko ni Ma'am.
Ma'am Jisan.
<laughs>
So kaya na sinabi natin mga idol ha, ang legit na rin takar ganito. Taon-taon pinapalitan ng sticker yan. So pag pumunta kayo dito sa Cebu, pag gusto niyo mag-tour, ha? Pag gusto niyo mag-tour, piliin niyo yung may sticker para ngayong tour no hindi ma-prank. Diba? Ayan oh. Oh. Di ba? Napakasimple. Kaway-kaway naman ka dyan.
Ano ta dito eh? Bugnaw tayo.
Okay na. Bakay, bakay, banda, lampang.
Pangutan na lang imong amo.
Pero tanawa imong practice ha, makita na.
Ayan, natapos na ang pagkabit ng mga sticker doon sa ilalim ng Robinson's Galleria mga idol. So pag nagustuhan nyo ating video, huwag nyo kalimutang pakipalo naman si Kuya Eugene Bermoy, isang tourist driver dito sa Cebu. And then share and like nyo na rin para makita na iba. At sa mga gusto magpasyal dito sa Cebu ba, yung magsuri-suri sa Cebu, mag-comment lang kayo sa ating comment section sa baba. Parang nandito lang si Kuya Eugene handang magserbisyo. So maraming maraming salamat.